Prop, prop, ano yan, prop?
Wala! May ano, nagre-review lang ako, may project ako.
Eh, nag-aaral ka pa ba?
Hindi, nag-ano lang ako dito, nagtitingin-tingin pang regalo.
Sino nireguluhan mo?
Ako. Mga kaibigan ko, kasi hindi na sila makabili ng bra at panty, kaya bibigyan ko sila.
Ba't mo sila?
Naghanap ako dito. Maganda to sa Avon kasi dito kasi sa Avon, 1 month to pay pwede, tsaka mura lang, maganda pa.
Wow.
Hindi naman to sponsored ng Avon, pero lagi talaga ako tumitingin dito panregalo.
We,
Ano masama na magtingin dito sa ano ng Avon, sa brochure ng Avon?
baka iba kasi tinitignan mo eh.
Ano? Yan, naghanap niya ako ng pangregalo. Yan, oh, magaganda yung mga bra, mga panty, magaganda dito. Maganda pang regalo. Ayan, meron rin pang matataba, di ba?
<laughs>
Yan, oh. Tsaka tumitingin rin ako dito, bibili ako brief. Bibili ako brief. Sana yung brief? Parang wala pa. May brief ba dito? Ayan, bibili rin ako ng brief. Ayan, ayan, ayan. Bibili rin ako ng brief para sa...
Ah,
Bibili rin ako pabango. Ayan, di ba? Very good, very good, very good.
very good.
Di ba?
Iba ka pala kasi iba tinitignan mo eh.
Kanina dito lang ako nakatingin sa mga pambabae kasi ladies first. Uunahin ko yung mga panregalo ko pambabae. Ladies first.
Ah,
Oo. Kaya dito ako, kaya nung nahuli mo ako kanina na nakatingin dito sa pambabae.
ah.
Oo.
Parang iba kasi tinitignan mo eh.
Ba't parang hindi ka naniniwala? Bibili rin ako panlalaki. Ayan, may mga panlalaki dito.
Hmm. Naniniwala dapat ako pero kasi nakita ko yan eh.
Ano masama? Walang masama kapag tumingin dito sa Avon. Ayan, magaganda yung mga babae tsaka mga sexy. Eh, hindi ah, magaganda.
Ba't nadulas ka? Ba't ka nadulas oh?
Hindi, sabi ko, bingi talaga to. Sabi ko, maganda yung mga produkto ng Avon. Hindi ko sinabing maganda at sexy yung mga babae.
Okay. Oh? Nadulas ka lagi kasi.
Ano ba yun?
Ba't may narinig ako parang sexy?
Hindi, hindi. Tumitingin ako ng ano, ng sexy kapag halimbawa, bibigay ko to sa kaibigan ko na babae, matutuwa siya, ganon.
Ah. Ba't mo sila riregaluhan yun? Ano ba okasyon?
Wala, mabait lang ako kaibigan.
Wow.
Mabait. Iba kasi parang iba kasi yung pinaano mo eh.
Bakit nagdududa ka? Kala ko ba magkaibigan tayo? Bakit nagdududa ka? Bibili nga ako pang regalo, kaya tayo tumitingin dito sa brochure ng Avon. 'Di ba? Ayan, may pagkain rin, may pagkain rin.
May pagkain pa pala.
Oh, order ako pagkain dito sa Avon.
Hmm.
Ayan, oh, may pagkain pala dito. Ngayon ko lang nalaman. Order rin ako pagkain dito.
Kung ba't ngayon mo lang nalaman sa iba kaya ito tumitingin eh.
Hindi, kasi ngayon ko palang nakita to eh.
Ngayon.
Ayan, may mga pambabae dito, tsaka panlalaki. Hindi naman to sponsored ng Avon, pero maganda talaga sa Avon. Tsaka masaya ako kapag tumitingin ako dito.
Parang na kasi, ba't nagdududa lang ako sa'yo eh.
What? Anong duda na naman yun? Ano ba naman yun? Ayan si Heart Evangelista, oh. Ayan, oh.
Saan?
Ayan.
Hindi ko kilala yan eh.
Sikat yan, artista yan.
Sikat. Hindi ko kilala na sikat yan eh.
Basta, bibili ako dito. Hayaan mo muna ako.
Okay.